Nakakaloka ka. Nalaman ko kay Direk Jeffrey Hidalgo na yung mga gusto kong jowain, mga bet kong tikman, si Simon Ibarra, si Chester Grecia, na ano pala rito, naka-eksena mo.
<laughs> Oo. Oh, lahat naman sila aggressive doon kasi mga clients ko sila.
Oo.
Oo, lahat sila aggressive. Pero ang pinaka-favorite ko talagang na partner sa VMX is si Chester.
Si Chester.
Actually, I suggested him for this movie.
Ah, ganon.
Yung sa role na yun.
Oo.
Kasi sa ano pa lang niya, sa build niya pa lang, bagay na bagay sa kanya yung role. Na medyo rugged, gano'n.
Mm. Yes.
Oh, kasi nakasama ko na siya sa Katas. And we had a very good review nung kami, na yung kami nag-love scene doon. Kasi siya yung husband ko doon. Ang daming review na positive galing sa mga followers ko, sa fans ko.
Oo. Oo. Oo.
Kasi ano siya eh, si Chester kasi pag gumawa ng trabaho, talaga as in trabaho lang.
Oo nga.
Pero pag ginawa niya yon, walang nahihipo, walang nababastos.
Mm.
Pero pag tiningnan mo sa movie, parang totoo. So siya lang yung na-experience ko na gano'n, na hot na hot kami pareho, parang totoo.
Oo, galing 'no, oo.
Pero sa totoo lang, wala siyang na-touch, wala siyang na ano, at saka respetado siya. Sabi, lagi niya sinasabi, "Oy Ida, sorry ha, kailangan kong gawin yun, gumagana ganito ha, gagawin ko." Sige, okay lang.
Oo. Mm.
Pero hindi naman siya yung nagta-touch na ano, nun, halimbawa sa baba, yun. Hindi niya tinatouch, sa gilid lang. So very ano siya, gentle.
Gilid sa dito ba or dito sa harap?
Kahit saang part, ano siya, hindi talaga yung hawak doon, hindi.
Saan part? Oo.
Nakadaya palagi. Pero
Oo, kumbaga nakadantay lang pero hindi nakadikit, parang gano'n ba?
oo, ang galing nga. Tapos ang daming naka-appreciate kasi yung love scene na, yung bed scene namin is parang totoo talaga kasi aggressive, yung emotion, yung mukha, ganyan, ganyan. Marami kaming positive feedback actually dun sa Katas namin.